Taas baba, taas baba yung minor. Minsan, ano to eh, pumapalya pa minsan, tapos malakas po yan sa gas pag ganyan. Simula lang nung ano, nagpalinis ng throttle body to. Ayan o. Tapos ang tagal bumaba ng RPM. Kapag ka once na nagasan mo na siya, tataas na yung minor niya, tapos bababa, tapos mamamatay yan. Okay. Mga sir, ito, meron tayo ito troubleshoot na RS na 125. Issue kasi nito mga sir, nag hard starting siya noong pinalinis niya yung throttle body. Okay, pakita ko muna kung bakit nag hard starting or hard starting siya. Ayan, naka-on na. Ayun, marami pang ano, maraming diin bago ano, umandar yung makina. Tapos pag umandar na yung makina niya, kung mapapansin niyo yung tunog ng motor or yung makina, taas baba, taas baba yung minor. Minsan, ano to eh, pumapalya pa minsan, tapos malakas po yan sa gas pag ganyan. Simula lang nung ano, nagpalinis ng throttle body to. Ayan o. Tapos ang tagal bumaba ng RPM. Kapag ka once na nagasan mo na siya, tataas na yung minor niya, tapos bababa, tapos mamamatay yan. Okay. Ayan. Taas, baba. Isa pa. Ayan. Medyo hindi maganda yung minor niya. Tapos malakas po yan sa gas. Papatayin natin yung makina. Tingnan natin kung ano yung ginawa. Kasi dito mga sir, kapag CRS, naglinis kayo ng throttle body, hindi po ito na parehas sa click. Na pag nilinisan mo, okay na. Ito, marami ka pang ano, itutono. Itutono mo pa si TPS. Luluwagan mo to, tapos iaangat pa ng konti yan. Tapos ito yung idle screw niya. Titimplahin mo pa yan. Tapos nakita ko ginalaw din yung hindi dapat ginagalaw doon sa may pinaka throttle valve niya, yung pinaka stopper. Ginalaw pa. Ayan, para maituro natin yan, o maibalik natin sa dati. Tatanggalin natin to. Dito lang naman, 8 lang na gagamitin natin dito. Matatanggalan natin yan. Tapos ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginalaw dyan. Tapos kung paano ibalik sa dati. Or kung maglilinis kayo ng ganito, ayan, meron na rin kayong idea kapag maglilinis kayo dito. Kasi totally, mahirap po talaga itong linisan ng throttle body. Naglinis ka ng throttle body, asahan mo, papalya. Kaya dapat aware ka kung maglilinis ka ng ganito.
Kung sakaling maglilinis ka, first time mo maglinis nito, bago mo tanggalin to, kung sabi mo yan, yan ang standard niya, lilinisan mo ngayon. Bawat ano nito, bilangin mo kada kanto ng ano ng Phillips screw, ipalubog mo. Kasi kapag ka once nilinisan mo yan, tatanggalin mo yan, tapos ilubog mo din, kung ilan yung bilang mo sa inikot mo, ganun din mo din dapat ibabalik. Or di kaya, kung may diagnostic tools ka, mas maganda, di mo na kailangan pang magganyan-ganyan. Kaya ito, tatanggalin na natin para maituwid natin to, or maibalik natin sa dati. Dinala sa atin to mga sir, kalas na. Kumbaga, ang kinalas lang natin yung airbox niya. Yan, 8 gagamitin natin, saka doon. Yan. Yan, pagkatanggal na, is tanggalin mo yung TPS niya. Yan. Tanggalin mo yung TPS niya. Yung socket. Yan. Meron din tayong tinitraining din na isa mga sir. Yan si sir. Nag-aangkas din. Ayan. Dito mga sir, kapag ka once na ano, huwag nyo na po itong gagalawin. Kasi ang standard kasi nito, kung nakikita nyo to. Ito, kung makikita nyo to, yan lang din dapat yung taas niyan. Nung ito. Itong tornilyo na yan. Yan lang din dapat yung taas niyan. Huwag kayong lalagpas dyan. Pag lumagpas kayo dyan, yung throttle valve na to, bubuka na yan. Tapos lalaki na yung gap dito. Mas marami na siyang hihiguping hangin. Yan, malaki no. Umangat. Kaya ba, para maibalik natin to, i-adjust natin to. Ibabalik natin sa dati. Ito lang yung basihan nyo mga sir, ito. Ito. Okay, kuha ka ng 7. 7 ito. Adjust natin to. Ibalik natin sa dati. Tapos mamaya, dito tayo magtutuno mamaya kasi tinanggal din to. Tapos dito, air control. Saka huwag kayong gagamit ito, ano, yung ini-spray na panglinis ng throttle valve. Kung gagamit kayo nun, mas maganda kung tatanggalin nyo yung TPS. Kasi marami na rin akong naging na-encounter nun. Halos bumabagsak yung ano. Bumabagsak yung RPM. Kaya balik natin to. Ayan. Ay, ako wala. Sige, sige, luwagan mo. Para maipakita natin. Ayan. Sige pa, sige pa. Sige pa, di ba? Laki na na-adjust. Okay, balik, balik mo na. Itaas mo ulit. Ipapantay natin doon sa ano.
Op. Op, okay na, okay na. Okay, tapos kontra mo yan, ipitan mo itong nut niya. Wala ka na na-adjust. Yan. Yan, ipitan mo na yan. Ito mga sir, hindi to required na ginagalaw ito. Yung sheet eh, gamitin mo, size yan. Yung tools mo, yung sheet eh, gamitin mo. Yan. Ayan, ito yung dalawa natin tinitraining mga sir. Yan. Ito, taga Ilocos. Ito, taga ano? Ah, Masbate?
Bisaya.
O, Panay?
Bisaya.
<laughs> Ayan, ito natin. Sige. Kita mo to, dos pa. Baka kumalas eh. Ayan, ito na ba? Pati pa. Para sure ball na hindi kakalas. Okay. Okay, tigit na mga sir. Yan, dapat dyan lang yan. Yan, pagpantayin nyo lang yan. Yan, dapat ganyan lang yan. Pinaka-stopper nito. Purpose kasi ng tornilyo na yan, itong tingga na yan, or yung throttle valve na yan, purpose niyan, hindi ka agad masisira yan. Kaya mayroon to. Yan, kaya mayroon siyang stopper. Lahat ng FI meron po yan. Sakaling medyo kwan, hindi na makuha sa TPS at wala tayong pamalit, kahit kunting adjust mo dito, pwede. Basta wag lang sobra-sobra. Kaya ito, ibabalik na natin. Ibalik mo na uli yan. Tapos yung o-ring na to, i-double check nyo kung makapal pa or hindi. Yan. Okay, balik mo na. Ayan, naikabit na natin yung TP, yung throttle body. Okay, start mo siya. Tingnan natin kung okay, hindi na siya masyadong ganun kahirap. Kung paandar rin. Tapos, ayan, hindi na siya bumababa. Ayan. Si RS din pala mga sir, ayaw niya po nang binibigla to. Talagang malulunod siya. Ayan. Lahat ng RS ayaw niya na yan. Yung 125 mga sir, kailangan dahan-dahan mo lang to. Yan, okay na. Tapos ngayon, gagamitan natin ang diagnostic tools para malaman natin kung sakto ba yung engine speed or yung minor niya. Para dito naman tayo mag-a-adjust ito to. Yan. Okay, patay muna natin.
Ayan, dito sa compartment, yung ating pagsasaksakan ng diagnostic tools natin. Same pa rin yung socket ng ano sa click to mga sir. Version 1, version 2. Ayan, susi natin. I-on mo. Ayan, saksak na natin yung diagnose. Tapos, puntahan natin yung Honda. Tapos, photo scan. Okay. Same pa rin to sa ano, sa click. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Off mo yung susi. Off mo muna. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. On. Okay, complete na raw. Punta natin yung engine data. Ayan. Okay, tapos, paandarin mo. Ayan, hindi na siya ganun ka-hard starting. Ayan yung engine speed niya. Tapos, hawakan mo. Dito naman tayo mag-a-adjust. Pag mag-a-adjust kayo pa, unti-unti. At dapat medyo mainit na yung makina niya. Okay, pwede ito ba tayo konti?
Eh, lalagay mo na lang eh.
Diba? Hindi na siya nagbabago. Ayan, mag-a-adjust tayo uli. Dito mga sir, kung sakali mag-a-adjust kayo nito at wala kayong diagnostic tools, pakiramdaman nyo na lang yung andar ng makina. Tapos kapag ka mag-a-adjust naman kayo nito, kunting-kunting pihit lang mga sir. Paluwag yung papihit nyo, paluwag. Yan. Tapos maya-maya nyo uli siya adjustan. Dapat kapag mag-a-adjust kayo ng minor, dapat mainit muna yung makina niya. Kanina, binubomba ko siya kanina kasi nga, nung una natin, bago natin gawin, papansin nyo, pag binirit ko nung una, ano siya, tataas tapos magluloko. Yan.
Tapos, ayan. Tumataas na. Kunting-kunti na lang. Maya-maya kunti, painitin muna natin masyado yung makina para makuha natin yung saktong-saktong minor niya. Mag-a-adjust pa rin kayo mga sir ha, paunti-unti hanggang makuha nyo yung pinakamataas niya. Ayan, diba, tumaas na siya. Tapos, yan sa diagnose natin, ayan, nag 1.5 na siya. 1516. Kunti pa para mas maganda yung kain ng gas. Tapos yung andar ng makina. Okay, goods na yan. Ayan, 1.5 na, 216. Saktong-sakto na yung mga sir kasi ang adjust ng minor natin 1,500 plus 200. Basta wag lang bababa ng 1,400 RPM. Saka TPS niya, goods na goods. Yan, pulang-pula. Kaya okay, balik mo na yung air cleaner, tanggalin mo na yan. Hindi, huwag mo patayin. Ayan, tanggalin mo na lang muna yan. Eh, back mo muna doon. Sige na, sige na, tanggalin mo. Doon ka muna lagi magbabak. Yun muna unang ibabak mo lagi bago mo tanggalin yan. Okay, balik na natin dahil tapos na tayo mag-troubleshoot dito. Ganoon lang gawin yung mga sir kung sakaling namumroblema kayo after nyong linisan, nagloko-loko. Ganun lang gawin nyo. Basta huwag nyong gagalawin yung ano, stopper. Dito, huwag nyong gagalawin to. Kasi hindi po yan ang adjust ng minor. Stopper yan para hindi masira yung pinaka-throttle valve natin dun sa throttle body. Ayan, ibalik na natin yung airbox niya. Tapos, paandarin natin uli. Diba? Hindi na siya tumataas. Ayan, goods na goods na.